Ang daming nagtuturo sa akin kung paano tong ano, self view camera input. Ito. Mukha ko igagalaw ko guys. Tignan natin. I-open ko muna. Isang national disaster pala ito guys. Hindi ko alam. Lang, ayan na. Ayan guys. Ganyan ganyan ako. Uno ko yan guys. Okay, camera ko yan. Tuturo ko sa inyo kung paano gawin yan. Pero walang sabi sa akin na tuturuan ko. Ako lang mismo ang tuturo sa inyo guys. Kailangan ng na. Ayan, tuturo ko sa inyo guys. Tingnan nyo lang guys ha. Sundan nyo. Pindutin nyo lang tong more and settings. Tsaka ito, yung privacy and content risk. Kaya mo na, ito. Mababasa nyo naman yan guys. Tsaka itong communication. Okay. Ito, camera input. And, nakaganyan yan kanina. Tapos, inopen ko. Then, ito na. Try nyo laruin yung National Disaster. Yan. Tapos may makikita kayo ditong ano, tatlong group. Katabi ng mag-add. Tapos pag ginano, mababalik nagalaw. Yan, pwede mo siya palaki. Tapos pag inopen mo yan, pwede mo lang. Yun lang guys. Salamat.